Ah, hello, good morning po. Pahakot pasabay na po kayo kay sir.
Yeah, thank you.
Yon, pahakot pasakay, meron nga tayong naka-schedule na hakot na six A M dyan sa may pinagbarilan, sa may uh, Carmen Chu, parang ganon.
Sige, lagay mo lang dyan.
At saka yun nga, bago tayo syempre uh, humakot ng umaga, puyat na puyat ako ng gabi, parang uh, one A M na kami natapos sa tugtugan. Shoutout kila paring Rick sa mga nakasama, kila Frankie, kila paring Eric, kila Yob, kay Mbong, at kila paring Christopher. Ayan. At saka kay paring Dudut. Ayan, nakita nyo naman, ganda ng effects ng A I. Huwag kayo maniniwalang umuulan dyan. A I lang yan. At yun nga, puyat tayo ng gabi at medyo hindi rin tayo nakatulog dahil nung pag-uwi ko eh, uminom ko ng kape. Eh, yun nga, napahirapan akong matulog. Kaya five A M halos talaga masakit ang ulo ko. Hinanap ko na yung mga bata na mga kasama ko na yan dahil nga hindi ko alam kung sa mga natutulog ngayon. Dahil hindi dito natulog sa truck. At yan nga, eh, sakto naman yung pagpunta nila ron sa, sa akin na six A M. Eh, kaso nga lang, gusto ko maaga sana. Eh, yun nga, hinanap ko pa rin. At ayan nga, papunta na kami ron sa Carmen Chu Subdivision. At napakababait ng mga client natin. At ayun din, ang kagandahan, parang nagsisimula pa lang silang uh, mag-asawa na nakabukod na sila.
Hindi tayo binigyan ng ma'am. Mga idol, mababa
Eh, yung ako yung sabi ko nga sa kanila, napakasarap din ako ng ganyan na nagsisimula kayo pa unti-unti, kayo dinidevelop niyo yung, yung uh, gusto nyong maipundar, ganyan.
Ay, papagalitan ako maputik. Pag ano, Ren?
At yun nga, ang dahilan nila dyan sa paglipat, eh, parang umaanggi o yung C R nasa labas, tapos parang marami rin silang ipinagawa.
Sige, lagay mo lang dyan, Ron.
Halos konti lang yung mga gamit nila ma'am at nila sir. Kaso nga lang, eh, medyo hiwalay-hiwalay, mga abubot-abubot. Kaya medyo natagalan din kami. At ito pa, isa pa sa uh, naging problema dyan yung pinto nakasarado.
Ganda rin dito, ma'am.
Uh, hindi ko na lang na-video na ako yung nakapagbukas ng pinto dahil nga sabi ko, parang yun, hindi ko naman dinistrong ka. Yung may technique lang tayo para mabuksan natin yung, yung pinto dahil nga simula ng mga bata kami, eh parang sanay ako sa pagtakas nun at saka paninira ng, ng mga doorknob, doorknob ba ganun. Eh yun, na buksan natin para kahit papano hindi na kami doon sa likod dadaan. Dito na kami dadaan sa may harap. At eto nga, unti-unti kami nagbababa. At tumutulong-tulong na rin si sir. At binigyan na rin natin ng discount dyan. Dapat isang tagabuhat lang talaga yung uh, kailangan ni sir. Sila sir na raw ang uh, maghahakot. Sabi ko, sir, eh, medyo ako para mabilis tayo. Yun nga, sinama ko na rin yung isa at medyo mababait lang din naman yung mga kasama natin. Kaso nga lang medyo mahaharot at nasasama minsan ng harutan at minsan ng puro tawanan pero hindi naman maiingat naman sa gamit yung mga kasama natin mga bata. At natural naman sa mga bata yun na kahit tayo naman ay nagdaan sa mga ganong kaharutan natin. Kaya syempre, ini-enjoy na lang din natin na makakasama yan dahil hindi naman din halang habang panahon na sila yung mga kasama natin at marami rin pa rin tayong makakasama mga taga-buhat, taga-out. At nang kagandahan sa mga yan, napakalalakas talagang bumuhat. Talagang solid na solid. At saka yun nga, syempre, may mga puno ng bayabas.
Pantamad.
Ayan din ang isa sa paborito ko ng bata ko dahil sa bahay ng mga lola ko may puno ng bayabas. Talagang siguro dyan mga nagsilakasan yung katawan namin. Kaso parang naputol na yun eh. Parang ngayon na, parang nabati, parang ganun.
Sayang ang kinain lechon eh.
At saka ito na, eh, isa sa mabigat na gamit yan. At saka ito si Sir, syempre, may maraming maraming salamat sa pag-endorse sa Pahakot Pasakay.
Thank you.
At ito, buti na lang, hindi masyadong mataas, hindi masyadong mababa yung ano, nakadaan kami. Kung hindi, napaka layo ng buhatin namin. At ito nga, nandito na tayo sa Baliwag, pauwi na tayo. At syempre, hindi natin palalagpasin ang araw nito na hindi tayo makakapag drums papawis yan. Napakadami natin ginawa ngayong araw nito. Talagang pagod na pagod, pagod yung katawan natin. Kasi puyat nga tayo, hindi tayo nakakatulog. Pagkatapos natin mag-drums papawis, nagtuturo kasi tayo ron ng mga drums drums pattern. Ayan, papunta naman tayo na Aina Baliwag. Inuna ko na mag-Aina Baliwag bago ko ihatid si Tita Alicia kasi nga medyo para kako pag uwi ko, pag nahatid ko na siya, uwi na ako ng diretso ng bahay. At saka baka kasi kako, pag naabutan ako ng ulan sa daan, eh hindi na ako makapunta dyan sa may Aina. Kaya inuna ko na yung Aina bago na ako maghatid ng tita ko sa San Simon, Pampanga. Ito yung mga pumupunta dyan, yung may mga karamdaman, mga kaso may mga edad-edad ako, bata-bata pa. Pero syempre, wala pa naman tayo nararamdaman na grabe. Pero syempre nga, prevention is better than cure. Kaya ang ginagawa natin sa ating katawan, iniingatan na natin. O kung, kung maisisingit natin yung mga ganyang bagay, eh sinisingit natin. At ito na, nasundo ko na si Tita Alicia, papunta na ako ng San Simon, Pampanga. Pero syempre, kahit papano, kakain muna kami na isang mabilisan lang dahil parang hindi pa rin ako nag-aagahan yan dahil nga walang tulog, walang wala pang ligo. Yun. Tapos nandiyan na kami sa San Simon, so mabilis. At nag-video-video lang din naman ako ng kung ano yung pinagagawa ko dyan.
Ayan, video-video tayo. Camera lang gamit natin. Wala pa tayo camera three sixty. Pero syempre, diskartehan natin yan. Para tayo kung ano-ano lang ang pinaggagawa natin. Yan. Galing tayong San Simon, sinusulit na natin yung mga pagkakataon.
Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo, syempre. Ayun, P M lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay, pag-usapan po natin. Meron po tayong uh, pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa uh, paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin nagda-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless.